Timeline ng kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Filipino. Unang panahon, bago pa ang panahon ng mga Kastila, may mga iba't ibang wika at diyalekto sa Pilipinas, kabilang ang Tagalog, Bisaya, Ilocano, Kapampangan, at iba pa. Alibata o Baybayin, isang sinaunang sistema ng pagsusulat, ay ginagamit para sa komunikasyon at pagsusulat. Panahon ng Kastila. Noong fifteen fifty, naglabas ng kautusan ang Espanya na nagsasabi hangga't maaari dapat magtatag ng mga paaralan para sa pagtuturo ng wikang Kastila sa mga Indio. Ngunit hindi rin naman hindi ni, hindi rin naman ito naisa, naisakatuparan katuparan dahil mismo mga prayle ang nagtatakda na hindi maipalaganap o maituro ang kanilang wika at pinili nilang pag-aral pag-aralan ang wikang katutubo. Noong fifteen eighty-one, nailimbag ang Arte y Diccionario de Tagala. Noong eighteen fifty, nabuo ang diksyonaryo sa wikang Cebuano. Panahon ng mga Amerikano. Marso twenty-four, nineteen thirty-four, pinagtibay ni Pangulong Franklin D. Roosevelt ng Estados Unidos ang Batas Tydings-McDuffie na, nagtata- na nagtatadhana ng pagkalooban ng kalayaan ang Pilipinas matapos ang sampung taong pag-iral ng pamahalaang Commonwealth na pinamumunuan, pinamumunuan ni Pangulong Manuel Quezon. Pebrero eight, nineteen thirty-five, pinagtibay ng Pambansang Asembleya ang Konstitusyon ng Pilipinas na niratipika na ng sambayanan noong Mayo fourteen, nineteen thirty-five. Halos lahat ng kautusan at proklamasyon ay batay sa wikang Ingles. October twenty-seven, nineteen thirty-six, ipinahiwatig ni Pangulong Manuel Quezon ang kanyang plano na magtatag ng Surian ng Wikang, Surian ng Wikang Pambansa. November thirty, nineteen thirty-six, pinagtibay ng Kongreso ang Batas Commonwealth bilang one hundred eighty-four na magtatag sa unang Surian ng Wikang Pambansa. Surian ng Wikang Pambansa, ito ang gagawa ng malawakang pag-aaral ng, ng mga katutubong wika sa Pilipinas upang maging batayan sa gawing wika, wikang pambansa ng Pilipinas.
Enero twelve, nineteen thirty-seven, hinirang ng Pangulo ang mga kagawad ng Surian alinsunod sa Section one, Batas Commonwealth eighteen fifty-five, one hundred eighty-five. November seven, nineteen thirty-seven, inilabas ng Surian ang resolusyon na Tagalog ang gawing batayan ng pambansang wika. December thirty, nineteen thirty-seven, lumabas ang Kautusang Taga, Tagapagpaganap bilang one hundred thirty-four na nagpatibay sa Tagalog bilang batayan ng wika ng pambansang wika ng Pilipinas. Abril one, nineteen, nineteen forty, inilabas ang Kautusang Pagpaganap at Tagapagpaganap bilang two hundred sixty-three. Ipinag-uutos nito ang, ang pagpalimbag ng A Tagalog-English Vocabulary at ng isang aklat sa gramatika na pinamagatang ang Bal- Balarila ng Wikang Pambansa na nabuo ni Lope K. Santos. Pagtuturo ng wikang pambansa simula Hunyo nineteen, nineteen forty sa mga paaralang publiko at pribado sa buong kapuluan. Panahon ng pa- panahon ng pananakop ng mga Hapon. Gintong panahon ng Tagalog. Tagalog ang ninais na maging wika pambansang sa panahon ito. Noong nineteen forty-two, nabuo ang isang grupo tinawag na Purista. Sila ang mga nagnais na gawing Tagalog na mismo ang wikang pambansa at hindi batayan lamang. Nang panahon na iyon, Nippongo at Tagalog ang naging opisyal ng mga wika. Pinasigla ng pamahalaang panahon ang panitikang nakasulat ng Tagalog, nakasulat sa Tagalog. Hulyo four, nineteen forty-six, ganap nang ipinatupad ang Batas Commonwealth bilang five hundred seventy na nagtatakdang wikang opisyal na ang pambansang wika. Nagtapos ang pangalawang digmaang pandaigdig. Marso six, nineteen fifty-four, nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay ang Proclamation bilang twelve para sa pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa mula Marso twenty-four hanggang Abril four taon-taon. Alinsunod ito sa pagbibigay puri sa ka- kaarawan ni Francisco Balagtas bilang makata ang lahi. Setyembre nineteen fifty-five, sinu-, sinusugan ng Proclamation bilang one hundred eighty-six ang pag ang paglilipat sa pagdiriwang ng Linggo ng Wika sa Agosto thirteen hanggang, hanggang nineteen taon-taon bilang paggunita sa kaarawan ni Pangulong Manuel Quezon na kin-, kinikilala bilang ama ng wikang pambansa.
nineteen fifty-nine, inilabas ni Kalihim Jose F. Romero ng Kagawaran ng Pagtuturo ang Kautusang Pangkagawaran Bilang seven na nagtatakdang kailanman tukuyin ang wikang pambansa, ito ay tawaging Filipino. Pebrero two, nineteen eighty-seven, pinagtibay ang, pag, ang bagong konstitusyon ng Pilipinas sa Artikulo fourteen, Section six at seven, nakasaad ang sumusunod. Section six, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, samantalang nililinang ito ay dapat payabungin at pagyayamanin pasalig sa umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika. Section seven, ukol sa mga layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino, at hangga't walang itinatadhana ang batas. nineteen eighty-seven, pinalabas ng Kalihim Lourdes R. Quisumbing ng Departamento ng Edukasyon, Kultura at Palakasan ang Kautusang Bilang fifty-two na nag-uutos sa paggamit ng Filipino bilang wikang panturo sa lahat ng antas sa mga paaralan kalinsabay ng Ingles na nakatakda sa patakarang edukasyon bilingual. nineteen ninety-six, pinalabas ng Komisyon ng Higher Education ang CHED Memorandum bilang fifty-nine na nagtatadhana ng siyam na yunit na pangangailangan sa Filipino sa pangkalahatang edukasyon at nagbabago sa deskripsyon at nilalaman ng mga kurso sa Filipino one, Sining ng Pakikipagtalastasan, Filipino two, Pagbasa at Pagsulat sa Iba't Ibang Disiplina, at Filipino three, Retorika. Hulyo nineteen ninety-seven, nilagdaan at ipinalabas ni Pangulong Fidel V. Ramos ang Proklama bilang one thousand forty-one na nagtatakda na ang buwan ng Agosto taon-taon ay magiging buwan ng wikang Filipino at nagtatagubilin sa iba't ibang sangay o tanggapin at tanggapan at pamahalaan at sa mga paaralan na magsasagawa ng mga gawain kaugnay sa taunang pagdiriwang. Mga pambansang wika sa Pilipinas. Tagalog, katutubong wika pinagbatayan ng pambansang wika ng Pilipinas, nineteen thirty-five. Pilipino, unang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas, nineteen fifty-nine.
Filipino, kasalukuyang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas, lingua franca ng mga Pilipino at sa mga opisyal na wika sa Pilipinas kasama ng, ng Ingles. nineteen eighty-seven. So, yun ay lahat. Sana meron kayong natuto sa aking leksyon ngayon gabi. Okay yan. Okay, matulog na kasi tayo. Okay, bye.